Tanga, huwag kasi ganun. Bakit kasi yung magagalit eh? Alam niya hindi ka naman ganun magalit. Sir Ryan po. Eh, sir. Cappuccino po, ice.
Yes.
Kape latte po, ang dalawang dapat.
Yes.
Working pa po yung ano.
Yes.
Oh.
Yes, Daddy.
Yes, mommy. Thank you. <laughs>
Daddy? Ina ka, nagigigil ako sa'yo.
Panay yes pag
Ay!
Ay, thank you po sa libre, sir.
Sir, thank you, sir.
Sarap mo naman.
Sir, thank you po.
Yari kayo mamaya, tangina nyo ha. Huwag kayong matutulog, kaya ako kayo pinagkape.
Maraming salamat.
Ay, tanga, sarado na yung bilihan ng baraha.
Kaya ako kayo pinagkape.
<laughs>
Katukin natin si ano, si Ate Lisel mamaya.
Ay, wala. Parang pagod na ako pag-uwi.
Pero bumili ng baraha yun na kanino kaya?
Ay, thank you.
Sina mama mo, bumili ng baraha dati yun.
Yun.
Yung sa akin?
Yung ginamit nila nung ano,
Ah, ginamit namin yun.
inuwi? We? May 1% pa, kaya pa to, makakapag.
Wala.
May sugar na, Jeff?
Oo nga pala. Wala na, nag-thank you na ako. <laughs> Ay. Sarap. Uy, pag mahingi ka, bigyan mo ako.
Si Ryan. May pangalan ni Ryan yung
Ako. Brian.
Ito, oh. Sa kape.
Kanya-kanyang flex ah.
<laughs> Kanya-kanyang picture.
Kanya, <laughs> bahala kayo dyan. Kanya-kanya. Saan ka pa? Dito lang to sa bundok. Sarap ang Marinduque. Yes. Dito lang po sa Marinduque.